Ayan mga kadiskarte, dahil maliit ang ating kita, 70 pesos pa lang. So ginawa natin para makatipid tayo, nagbili lang tayo isang takal na kanin, saka dalawang pirasong nuggets. No? Ito natin tanghalian. 15 ang kanin, 10 piso isang nuggets, 20, 35 lang. Wala kita, 70 pesos lang kita natin sa pagpasada. Ito na, itong kain ha. Ito lang tayo sa lugar na kung saan na pwede kang kumain ng sulo, no? Tipid mga kadiskarte. Sulo lang din naman ako sa bahay, wala aking pamilya dyan sa Romblon. Kaya napakahirap ang biyahe ng tricycle niyo. Wala na akong hugasan plato, nakatipid pa ako. Nuggets, oh. Bago kanin. Diskarte lang din minsan, o kailangan din magtipid. Pag hindi tayo nagdiskarte, nagtipid, hindi tayo makakakuha sa buhay natin. Kailangan mo yung magulang. Siyempre, dito tayo sa Fishport. Kakain. Masalay Fishport. Katapos kong kumain, wala na akong hugasan plato. Ilagay ko lang sa basurahan ng plastic ng pinagkainan ko. Nakaiwas pa ko sa masyadong dami ng kanin kasi isang taka lang ah.
Yum. Diskarte lang para makatipid sa budget. Nakita. Tanghali na, 70 pesos pa ang kita. Kaya tipid na muna ako. Plastic na tira. Ilagay ko lang sa basurahan na ito. Siyempre, may baon tayong tubig. Yan. Halagang 35 pesos. Pwede na mamayang hapon na ulit kumain. At siyempre, dito tayo sa Mansalay Fishport. Ayan, o. Mansalay Fishport. Ayan, mga singkapong dito. Ayan, o. Fishport to, mga kapuso. Ayan. Ayan. So, dito tapos yung ating tanghalian at dahil maliit ang kita, pero solved naman, oh. Sa lahat ng mga kapanood, maraming maraming salamat. God bless.